Hello, hello, hello. Ah, kararating ko lang galing, galing work. Ayan, kain muna ako ng ice cream. Parang nakita ko yung ice cream. Ayan, oh. Ice cream vanilla orange. Lai!
Ay!
Kain ice cream!
Uy! Ganda ng ice cream na. Ay, yung ano. Gusto to. Iiyak ko. Iiwi mo na ako.
<laughs> Kakain ako ng ice cream vanilla orange. Ayan. Vanilla orange. Naalala ko yung ice cream. Ayan. Late na ako umuwi eh. Kasi naman. Kain-kain tayo! Laway-laway! Ice cream! Hmm. Balik ko muna to. Gusto mo ice cream? <laughs> Wala na kasi akong vlog eh. Wala na akong <laughs> vlog-vlog muna. Late na ako dumating. Anong kinain mo tanghalian?
Spaghetti.
Hmm. Mm-mm. Ayun oh.
Spaghetti. Spaghetti. Oh. Ay. Kanina. Na, patat kanina umaga ko gagawin ko, na-stress ako sa sasakyan.
Ha?
Na-stress ako sa sasakyan.
Bakit? Anong sabi?
Hindi na daw gagawin ng insurance. Kasi yung presyo ng sasakyan, mas malaki sa gagastusin ng pagpagawa, kasi may nadamay daw sa loob. Kaya ang ginawa, pag uwi ni Papa, pipirma siya, tapos babayaran ng insurance yung kabuuan ng sasakyan. Parang babayaran na lang daw yung halaga ng sasakyan kaysa daw ipaayos.
Hmm?
Kaya, hindi ko alam kung kukuha ko ng bago o mahirap kasi magbago. Mahal naman.
Ano, ano naman ang nasira sa loob? Eh, tumatakbo naman yun.
Para daw may nadamay sa ano, bandang battery ata. Kasi andun yung battery sa likod eh. Kaya ang aabutin pag ginawa, six thousand, kulang-kulang seven. Kaya ang sabi ng insurance, babayaran na lang daw yung kabuuan ng sasakyan.
No?
Kaya nga eh, nainis.
Eh, benta pa rin nila yun eh.
Oo, kaya nga eh. Oo, um, wala, wala. Ah, ano, sabi naman nito ni Papa, yung makukuha, ipang down down namin kung kukuha kami. Eh, ayoko ng bago, <laughs> may mga kayo.
Mahal nun pag bago.
Yung second hand lang na ano.
Kaya nga. Eh sabi naman nito ni Papa kung second hand, mahirap. Di katulad kasi nung mga nakaraang taon, medyo madaling kumuha. Ngayon daw, di ba, hirap din kayo, di ba?
Oo nga, mahe. Mm.
Ang, ang mamahal.
Eh, S U V kasi yung gusto ko eh. Marami mga kotse eh, pero S U V.
Hindi. Oo, pero ano, sabi naman nito ni Papa, hindi daw kami sigurado kung ah, okay ba yung makina. Parang ang gusto mangyari ni Papa, bago. Diyos ko, <laughs> hirap pag bago. Iyak ako dun.
Five years yun.
Ano yun? Sa, kulang-kulang five hundred ang malinaw mo na may ilalabas every month. Pag bago. Pero sabi naman niya, parang inaano lang niya ako. Sabi naman ni Papa, ano daw, wala daw ako magiging problema sa isang sa susunod na isang dekada. Kasi bago daw.
Wala talaga, bago eh. For five years, wala kang problema eh.
Kahit ten pa siguro kung Toyota, no?
Depende sa paggamit.
Mm. Kung okay naman sa akin kung bago, kung may trabaho ka tulad sa kanya. Yung mayroon sa business, mayroon pang isang part-time.
Oo.
Okay lang. Eh ngayon, wala pa sa business. Hindi ko alam kung kailan magkaka-open eh.
Wala pa yan.
Chinat ko nga, tinext ko nga si Michelle eh, kung okay na ba?
Hmm.
Kasi dalawa nga tayo. Gusto, gusto natin, sabi ko. Sabi niya, te, i- i- may message lang daw niya ako pag may available na daw. Wala, di nagsialisan yung mga...
Hindi, nakiusap eh.
Hirap naman kung kukuha ko ng bago. Pero sabi naman nito ni Papa, wala daw ako magiging problema. Monthly yung magiging problema ko. <laughs> Wala akong magiging problema sa sasakyan kasi bago.
Eh, full coverage yan eh, kasi bago eh.
Pero ang problemahin ko yung monthly. <laughs>
Ayun na nga. <laughs> Kahit ganyan lang, pwede, pwede mo naman hulugan eh. Kahit second hand, oo.
Naman
Mga eight thousand, seven thousand, ay nine thousand, ganyan.
kaya nga eh.
Kaysa bago, nako, limang taon ka maghuhulog.
Anim pa.
Kung malaki ang da-down mo, siguro.
Eh, baka i-down lang ni Papa mga five lang. Iyak. <laughs> Goodbye na Prius. Ano pa babae?
Ah, matamis.
Babae naman may utang sa insurance sa seven K.
Hmm?
Babae may utang sa insurance sa seven K. Kasi seven K ang presyo ng binayad sa amin, ibabayad kay Papa eh. Mga six five.
Utang niya yun sa insurance. Bayaran niya yun.
Eh kung maayos naman eh.
Kaya nga eh, sabi ko kay Papa eh.
Kaysa kukuha ka, tsaka tumatakbo naman.
Ako, hello. Hindi, hindi, wala pa, ay, tsaka wala talaga akong kung paano kumuha ng bago. Ayoko. Bayarin.
Matamis, matamis! Medyo naparami yung kuha ko ah. Eh, natamisan ako.
Okay sana kung ano eh, meron akong katulad naman kay Papa.
Babayaran nila, ganun din, bibinta din nila yun. Maganda pa kasi ang ang makina nun eh.
Mm, ganda pa nga ng takbo ng
Mhm. Yan, hindi naman makina ang may tama ah.
Kaya, ang katuwiran kasi nila, mas mahal na yung paggawa kaysa sa value ng sasakyan. Kaya binayaran na lang yung value ng sasakyan. Pangit pala ng ano, State Farm. Kala ko maganda. Ano na yan ta? Bago ba o second hand?
Hindi sikan ha, ang tagal ng ano mo, ang bayad mo. Five years bayad mo dyan.
Pag second hand naman, five years din naman, pero ang monthly ko, nasa one hundred fifty lang, gano'n.
Ayun na nga. Mm.
one hundred fifty.
Second hand na maganda naman din. Meron nga S U V kami nakikitang mga eight, eight K.
Hmm.
Tapos sabi daw ni Papa maganda daw S U V, kahit yung, yung mini S U V. Mataas ang konti. Sabi niya.
Mm. Ay, ay, ay. Naka-video pa pala ako. Bayan. Bye-bye.